Ipinangako ang pagsilang ni Isaac. Nagpakita si Yahweh kay Abraham sa may tabi ng mga sagradong puno ng Mamre. Nooy kainitan ng araw at nakaupo siya sa pintuan ng kanyang tolda. Nang tumingin siya, may nakita siyang tatlong lalaking nakatayo sa di kalayuan. Patakbo niyang sinalubong ang mga ito. Yumuko siya sa kanila nang halos sayad sa lupa ang mukha, at sinabi, "Mga ginoo, kung inyong mamarapatin, tumuloy po muna kayo sa amin, magpahinga muna kayo rito sa lilim ng puno, at ikukuha ko kayo ng tubig na panghugas sa inyong mga paa. Ipaghahanda ko na rin kayo ng makakain para lumakas kayo bago kayo maglakbay. Kagalakan kong paglingkuran kayo yamang nagpunta kayo sa amin." Tumugon siya, "Salamat, ikaw ang masusunod." Dali-daling pumasok sa tolda si Abraham at sinabi kay Sara, "Dali, kumuha ka ng tatlong takal ng magandang harina, at gumawa ka ng tinapay." Pumili naman si Abraham ng isang matabang guya mula sa kawan, at ipinaluto kaagad sa isang alipin. Kumuha rin siya ng keso at gatas, kasama ang nilutong karne, at inihain sa mga panauhin. Hindi siya lumalayo sa tabi ng mga panauhin habang kumakain ang mga ito sa ilalim ng puno. Tinanong nila si Abraham, "Nasaan ang asawa mong si Sara?" "Naroon po sa tolda," sagot naman niya. Sinabi ng isa sa mga panauhin, "Babalik ako sa isang taon, sa ganito ring panahon, at may anak na siya pagbalik ko." Nasa likuran ng panauhin si Sara, sa may pintuan ng tolda, nakikinig. Parehong matanda na ang mag-asawang Abraham at Sara at hindi na dinaratnan si Sara. Lihim na natawa si Sara at nagwika sa sarili, "Masisiyahan pa kaya ako sa pakikipagtalik ngayong matanda na ako at ang asawa ko?" Bakit natawa si Sara, at nagsabing kung kailan pa siya tumanda saka siya magkakaanak, tanong ni Yahweh kay Abraham. Mayroon bang hindi kayang gawin si Yahweh? Tulad ng sinabi ko, babalik ako sa isang taon at pagbalik ko'y may anak na siya. Dahil sa takot, nagkaila si Sara at sinabi, "Hindi po ako tumawa." Ngunit sinabi niya, "Huwag ka nang magkaila, talagang tumawa ka." Pagkasabi nito, nilisan ng Diyos si Abraham. Nang araw ring yun, ayon sa utos ng Diyos, tinuli ni Abraham si Ismael at lahat ng lalaki sa kanyang sambahayan, maging ang aliping ipinanganak doon o binili. 99 na si Abraham nang tuliin, at 13 naman si Ismael. Tinuli sila sa parehong araw, at tinuli din ang lahat ng lalaki sa kanyang sambahayan noong araw ding iyon.